Dali.
Pwede na ba pa? Pa? Mag-computer na.
Ay mo papa. Boss, di yung baligyan yung pispis, boss? Ha? Mutingog sa ni sa gibutang sa kahoy.
Tingog ay.
Ha?
Tingog di mo agi agtrinon ko naman na.
Ay, mong gitrain de. Gwapo ni kay pis. Pero sa kuan gini breeding breeding gini na kuan.
Oh, breeding gina siya.
Kampay gid siya bay. Pero di ka pamansin naglimokon ba?
Wa man na kay sige man gud siya kita. Kung ako na siya ka ipangati ako
Yang katian ba?
Di ang oh, kampay oh.
man na tabunan.
Pwede man din na ng katian.
Kani po grabe ka hidlas.
Hidlas na siya pero hiningog.
Hiningog sa alasang.
Wa pa na nako na sistema.
Kana na training ani mo na.
Oo. Kini na lang isa ka katian dani. Ay,
Mata murag murag
buhian na lang ko nimo.
Alat makakuan ta ano bro mahal-mahal.
Dili ba ako palit ani?
Mawag na ako kung ano, kubo kayo. Video siya, video siya.
Kani sila mo ni mga pispis.
Ay, isa ba ba? Isa ba?
Kini wa pa ni nako mga training duha.
Ah, pispis ya pwede.
Oh, nagyap na.
Uy!
Buhian ko na.
Eh.
Isa dong, isa dong, ay, isa dong.
Buhian ko na.
Di di isa musukol ataw padikit daw.
Sokol ang wala mo. Umbol.
Kanang kanang musukol may sada.
Hala, naas like kuan katong green oh.
Oh.
Oo. Ha? Say green.
Aw iso.
Sa breeding gyud ni sa o sa
Kalang lang
Breeding.
Oh man. Pero oh.
Di ah di mo breeding dapit.
Pero wa pa ni. Sa ato sa mate.
Oo, kasi ay may nana pero nangamatay. Good.
Nangamatay ba di ay?
Ikaw, asa di ay?
Gihatag mo papa.
Gihatag ko di ay.
Isaw na na.
Kanang iyang gibaligya.
Mga gwapo ni mga pispis.
Ay, gibaligya din niya. Wala ko kabalo.
Gihatag to niya or gibaligya?
Dapat pula sisi.
Basta na ka to namatay.
Oh.
Na orange.
Wala man to namatay.
Dami namatay Mar.
Buhian ko na.